Ah, what a beautiful morning.
twenty-three na. Oh, na. Lapit na.
Eight na. Bakit? Lilipat na kayo?
Hindi. Yung ano kong babae, eh, pag doon sa ating gabi, yung pumapasok, eh, nakalak ng maigi.
Oo. Oh, lilipat na kayo.
Nakalak sa loob. No. Taka, dalawa. Kadena, ganyan kakapal. Pero paano kung papasok? Yung pala sa bintana, merong buka, kasya, ulo. Kasya nga ulo. Ito, ito.
Ba't wala bang, wala bang padlock yung ano, yung bintana nyo?
Inalis na na may-ari bakal. Ha?
Walang padlock?
Wala. Eh, saan ko papasok?
Dapat sa may pang ano yun, may, may lock yung bintana nyo. Yung ano, yung, yung bisagra, o kaya yung ano, yung kahoy na ilalagay sa gitna yung ano.
Oo.
Oh, kahit pa gawin nila yun, hindi nila mabubuksan yun.
Eh,
Eh, siyempre, kapira, maraming tarantado sa panahon ngayon. Lalo ka na.
Naku, patay.
paano? Walang, ang ganda-ganda usapan natin.
Maganda na nga yung sabi.
Walang
Kaya inahalim, inahalimbawa ko lang.
Sabi ba, lalo ka na.
<laughs> Kaya, sabi ko kasi, sa panahon ngayon, maraming tarantado ngayon, maraming loko, maraming ano.
Lalo yun. Oo.
Kaya alam mo, sabi ko lang ganon.
Sino magdadali naman? Wala, wala, alam ko pag nanakawag ko.
<laughs> Hindi. Wala akong sinabi. Hindi, wala akong sinasabi Walang niya.
Hindi, sabi, tinuro mo na ako sa sabi mo eh, lalo ka na.
<laughs> Kaya nga, eh, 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 hindi ko sinasabi na anak mo pag nanakawan mo.
Gumano ka pa eh.
Ano ka, tanga?
Oo.
Ano nga to, anak mo pag nanakawan mo, maawa ka naman.
Ba, matindi pala racket niyan, ano?
Ano ba ulit ulit? Wala kaya, sinabi mo ako magnanakaw. Sabi mo, maawa ka naman.
Wala ako, wala nga ako sinasabi mo magnanakaw ka. Wala, wala akong sinasabi na nanakawan mo yung anak mo. Ang sinasabi ko lamang, yung anak mo, nanakawan mo, wala niya ka. Wala ka ng awa. Anak mo yun, nanakawan mo. Maawa ka naman.
Tingnan mo ito, may pagkakuratong baleling pa.
<laughs> Ano na nakaw niya? Wala ka. Sabi mo, maawa ka naman. Anak mo, pagnanakaw. Yun lang, eh, talaga.
Hindi.
Lalong ba ako?
Hoy, dahan-dahan ka na pagsasalita dyan.
Wala akong sinasabi nga pag nakawan mo yung anak mo. Wala.
Hindi lang sabi mo na eh, kanina pa eh.
Wala. Wala niya naman.
Lalanta ako na eh.
Mamalat.
Pero lalo ka na. Ba, ba, anak mo, pinagnanakaw mo. Lalo ka na. Wala kaya, ano yan, paulit-ulit.
Wala akong sinasabi pag nanakawan mo yung anak mo. Wala akong sinasabi gano'n.
O, sino mo, sinabi mo na.
Wala nga akong sinasabi gano'n, nanakaw. Sabi ko lang yung, yung anak, yung anak mo, pag nanakawan mo, maawa ka naman.
O.
Sabi ko lang gano'n.
Siguro, umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay. Gumalaw.
<laughs> Ay, mo. Ay, ka!
Ikaw, sinabi, sinabi mo na, ay, ay, ikaw, kamo ka ba? Kamo ka ba? Walang yan doon. Sumubulo lang yung salita ko.
Bakit? Inaalok mo naman kita magkape ha? Ba't ayaw mo? Oh.
Walang aalok mo, walang babatakan mo, walang radyo ko. Walang kaya ka?
Nagkakape lang kita. Gusto lang kita pagkapein.
Oo.
Oo. Oh,
Nakadarama lang ako eh. Alok mo ako kami. Sabi, ayaw ko tigil pag gusto mo eh.
Hinihingi lang nga kita eh. Sabi ko, tara, magkape tayo, tara. Ayun ang kape, lapit-lapit eh. Hindi ka pa lalayo rin ng konti eh. Lalakad ka lang ng kapiraso eh.
Paano di, paano nilalayo? Ayaw ko dun. Kaya, magkabitado ko. Wala. Teka, walang yata. Sakit na radyo ba? Batak na batak, supit ko pa rin. Tawag nga si Kita. Hindi na ka nagtapos. Walang kaya, ayaw ko tigilin ni John. Nakita ka na. Hindi pala, karito daw, ayaw tigilan sa tabi ko eh. Bakit? Ewan ko si tao daw. Ah, tayo yun. Tama, nakita ko si Mami.
No.
Parating na papunta doon.
Oo.
Hindi ko lang magsabi. Mami, umuwi na. Bakit? Eh, nasakit ako katawan niya. Anong ginawa niya? Yung kariton niya, binuhat niya. <laughs> At ano pa binuhat?
Ayop to eh.
Hindi, ayaw niya siya daw may istorbo.
<clears throat>
Ay, doon sa basi, sikipan eh.
Ay! Dito na pare! Tayo mo na sa loob! Oh, tagabay yan eh. Dapat yan eh, ginagatong niya eh.
Karito mo, gagawin mo.
Ah, ah, karto ko ba yun?
<laughs>
<laughs>
Parang, parang siya ako. Kaya, dapat daw ang karito mo, kami na yun eh. Karito mo, gagawin ko, anong gagawin niyo? Ay, gamitin ba, basur, basurahan. Kaya, sana naman tayo, bakit tayo?